Uh, to my countrymen, uh, just to give you uh, the current situation, I am about to land uh, sa Hague. Galing ako Dubai, uh, stopover for uh, it's a long haul, it's a long flight. Uh, okay ako, uh, do not worry. Uh, and uh, I think this is something to do with the yung uh, law and order noon. At sinasabi ko naman sa mga pulis at military na trabaho kayo at ako ang managot. So ito na nga, uh, for all of the whatever happened in the past, uh, ako na yung nag-front sa ating law enforcement pati military. Sinabi ko na I will protect you and I will, ako ang
Pulis, nagbitiw, hindi ko na kayang isuot ang unipormeng ito. Nagbitiw sa serbisyo ang isang pulis matapos ipahayag ang kanyang pagkadismaya sa kasalukuyang administrasyon ni Marcos Junior Sa isang matapang na pahayag sa Facebook, sinabi ni Ditz Ragasa Junior na dati niyang ipinagmamalaki ang pagsusuot ng uniporme noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. I used to wear this uniform with so much pride during the Duterte administration. Every day, I carried the badge with dignity, knowing that the work we were doing was for the betterment of our country, for the people. Ipinagmamalaki kong suotin ang unipormeng ito noong administrasyon ni Duterte, araw-araw, bitbit ko ang tsapa ng may dignidad, dahil alam kong ang aming ginagawa ay para sa ikabubuti ng bayan at ng mamamayan. Ayon kay Ragasa, marami silang ipinaglaban noon, nagpagod, nasugatan, nagbuwis ng pawis at dugo, dahil naniniwala silang bahagi sila ng isang mas malaking layunin. We fought hard, bled, sweated, and sacrificed so much, believing we were part of something bigger, something meaningful. Kami lumaban, naghirap, nag-alay ng dugo, at nagsakripisyo, dahil naniniwala kaming bahagi kami ng isang makabuluhang layunin. Ngunit ngayon, aniya, unti-unting nawawala ang kanyang pagmamalaki sa uniporme dahil tila nalulukab na ito ng politika, kasakiman, at pansariling interes. But now, under the B B M administration, it's hard to feel the same way. The pride I once had is slowly fading. The ideals we fought for now seem overshadowed by politics, greed, and selfish interests. Ngayon, sa ilalim ng administrasyong B B M, mahirap nang maramdaman ang parehong sigasig, ang dating pagmamalaki ay unti-unting nawawala, ang mga adikaing ipinaglaban namin ay natatakpan na ng politika, kasakiman, at pansariling interes. Bagamat patuloy silang nagtatrabaho, pakiramdam niya ay nawala na ang dahilan kung bakit sila lumaban noon.
We're still out here doing our jobs, but it feels like the cause we once believed in has been lost, the sacrifice we made feels taken for granted, and it's disheartening to see how we're being used for someone else's gain. Patuloy pa rin kaming nagtatrabaho, ngunit pakiramdam ko ay nawala na ang dahilan kung bakit kami lumaban noon, ang mga sakripisyong ginawa namin ay tila hindi pinapahalagahan, at masakit makita kung paano lang kami ginagamit para sa kapakinabangan ng iba. Dahil dito, nagdesisyon siyang bumitiw sa serbisyo. I've decided it's time to sign off. I can no longer wear this uniform with the pride and honor it once carried. Napagdesisyonan kong bumitiw na, hindi ko na kayang isuot ang unipormeng ito ng may parehong dangal at pagmamalaki tulad noon. Ayon kay Ragasa, nananatili siyang umaasa na sa hinaharap, may mga susunod pang henerasyon ng pulis na isusuot ang uniporme hindi para sa mga politiko, kundi para sa bayan. I hope that someday, those who come after us will wear it with true pride, not for the politicians, but for the people who deserve better. Umaasa akong balang araw, may mga susunod pang henerasyon ng pulis na isusuot ang uniporme ng may tunay na dangal, hindi para sa mga politiko, kundi para sa mga mamamayang mas nararapat dito.